Ay, may butas pala dito, bro.
Wala, nagbuhos na.
May butas. Ayan na yung, ala, ayan na yung iyak.
Hmm?
Tulungan natin to.
Wala na.
Sige, lagyan natin ng pangontra to.
Eh. Isa, dua, tulo. Yup.
Mm. Mm.
Ito mga kadol. Umusok.
Ano? May usok talaga.
Umusok.
Sabi ko.
Wala na.
Umuusok talaga siya.
Hmm? Huwag niyo ilawan para ma ano. Hmm?
Ayun, magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, DUKYO the Explorer po. Ngayong gabi na ito ay meron na naman kaming uh, exploration na gagawin kasama si Mang Kiting at Sarge. So, tungkol na naman ito no, sa palaging nai-encounter namin kapag nag-explore kami tuwing gabi. So, dala pa rin namin yung mga uh, pangontra namin sa kanila. So, tara.
Yun, magandang gabi sa inyong lahat mga kaidol sa isang mapagpalang gabi po sa ating lahat.
So, nag-i-intro pa sila. So, masid-masid muna tayo sa paligid mga ka-explore.
Sa mga patuloy na pag-suporta sa inyo mga kaidol. So, uh, maraming maraming salamat din sa tulong sa mga viewers natin dyan.
So, titingnan natin yung paligid kasi nandito na talaga kami mismo sa uh, area. So, minsan kasi pag nag-i-explore kami habang papunta kami sa area ay nag-i-intro na kami. So, ngayon, dito na kami nag-i-intro mismo sa lugar. So, para hindi na tayo maglalakad pa ng malayo. So, ikutin natin yung paligid kung may makikita tayo.
Uh, lahat po ng mga viewers or subscriber ko dyan na nagko-comment, shout out po sa inyo, mega mega love shout out po sa inyo kung saan man po kayo sa lugar o saan man po kayo na mundo. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo. Sana uh, yung expedition namin, uh, sana po ay
So, maraming salamat nga pala sa lahat ng uh, nanonood at, at palaging nakasubaybay sa mga upload ko. At lalong-lalo na sa mga hindi po nag-skip po ng ads. Sa lahat po ng mga nagko-comment doon sa comment section, uh, nababasa ko po yung mga pangalan nyo. Lalo na uh, yung nilagyan ko ng heart, nababasa ko talaga yan. So, sa maraming salamat sa inyo.
sa panahon kung ano man, mainit man, mainit pa rin.
So, tara.
So, so, yun. Uh, share nyo lang po ang video ito para marami pa kayong mapapanood na kababayan.
So, meron akong ipapakita sa inyo mga ka-explore.
Ayan bro.
Uh, ito mga ka-explore ay kahoy. Binalatan yung kahoy uh, para magiging ano siya, mas matibay.
Kung baga sa Bisaya pa ba, ah, itawag na, tinatawag namin na ah, mukunol, mukunol. Di ba bro? Tama ba?
Hmm, tama po.
Mukunol yung kahoy.
Or malaya.
Oh.
Mukunol or Malaya.
Hmm.
Hindi, yung mukunol na ano, oh, matitimas, matibay siya ba?
Magahi ba? Sobrang tigas na.
Matitigas talaga yung kahoy kasi pag hindi binalatan yung kahoy, madali yan mag magabok ba, masira, mabilis masira yung kahoy kaya binalatan. So, yan. Ah, titibay po yung kahoy niyan kasi magiging matigas siya kapag binalatan. So,
Ano siguro to? Pamposte ng ano, haligi. Ay, haligi.
oo, gagawin itong kubo.
Bahay.
Hmm.
No?
Ito.
Kanino to, Mang Kiting? Alam mo?
Ewan ko po, hindi ko yan, hindi ko alam.
Ha? Hindi mo alam sino may-ari nito? So, ganun yung uh, proseso sa paggawa ng kubo.
Hmm.
Ah, bago bago magpatayo ng haligi. O, kailangan balatan muna yung kahoy para mas lalong titibay talaga ah, bago siya gawing kubo. So, yun.
Lubat. Wala akong battery na butang daw, no?
Nako.
So, wala na namang manonood dito kasi mahina yung flashlight natin.
Tingnan natin sa likuran mga ka-explore, baka
Ha? Hindi wala. Kamuti?
ay mga ano dyan, balanghoy. Masarap yan gawing suman.
Five star yung dahon niya, no?
Yung five star, five fingers.
Ha? Five star, five finger.
Five star. <laughs> Five star daw. Five star. So, five fingers yung dahon ng balanghoy. Five star. <laughs>
Five star na noon. Ang general. <laughs> Baka hindi ka extra battery. Ano ka ba? Yan, manghihiram muna tayo ng extra battery kasi
Mang Kiting, mag-ingat ka dyan ah. Ano ba nakikita mo?
lubat. Lubat yung ano natin. Battery na dala.
Nako.
Ayun, lumipad.
So, Sarge, uh, ito yung bala ng M two oh three uh, grenade launcher.
Grenade.
So, talagang malakas to.
Bago yan.
So, Mang Kiting, mag-ingat ka. Lo, baka may nakita na narinig na si Mang Kiting doon. So, hindi pa kami makalapit kasi kulang pa sa armas si Sarge. Hindi pa niya na ikabit yung bala.
Lubat pala yung ano. Di, merong bala pero parang walang pulbura yung nabala.
Walang pulbura.
Hmm.
Nako.
Ito, malakas na.
Palagyan mo yan ng pulbura, Sarge.
Ayun bro.
Ano yun, bro? Ano yun? Ano yung nakita mo doon?
Oh.
Oh, haha!
<laughs>
Oh, haha!
May napansin mo ako kaya Pinupuntahan ko.
Ha?
Pinupuntahan ko. Ano yung Ha?
Ano, ano, ano nakita mo dun? Ano nakita mo dun?
Ano, hindi ko na ano, na
Huwag ka masyadong agresibo pag may nakita ka.
masyado nakita.
Baka madukot na naman yung betlog mo.
Betlog. Yung betlog mo.
Buti na lang walang punit yung short mo.
Hmm. Double na bro.
Ano?
Dalawa yung short ko.
Ano kaya bro, no, pag nag-explore tayo, magpagawa tayo ng brief ba?
Oo nga no.
Yung bakal.
Mala.
Yung bakal ba? Para hindi madukot ng tiyanak.
Ayaw ko na sigurong sumama kapag uh, ganun yung sinusuot niya.
So, ganito bro.
Bakit?
Para hindi tayo lalapitan ng tiyanak, magsaya tayo.
Oo, ano gagawin? Saya?
Oh, mag-explore.
Legit, legit ba talaga yan?
Oo, magsaya tayo. Hindi tayo ano.
Mas madali madukot kasi butas yung...
Kasi takot daw sa, sa mga, ano, mga babae.
Ganun ba?
Hmm. Kaya, ay umiiwas ba?
Takot o umiiwas lang? Ayun.
Kaya yan, magsaya tayo para
Bakit sila natatakot sa babae?
hmm.
Sila na ang mga babae naman yung dahilan.
Diyan sila, diyan sila galing eh.
Kasi yung mga babae kasi bro, uh, pasakit sa dibdib talaga yan.
Oo nga no.
Alam mo ba kung bakit?
Bakit bro?
Palagi tinutupak.
Palagot sa kontra!
Palaging tinutupak yan.
<laughs> Tama, tama bro.
<laughs> Kapag depende yan sa mood nila. Kapag oh wala, aawayin ka mag ano yan.
Wala sa motive pa.
Para kang may kasalanan na wala naman.
Bakit ano? Pinuba itong saging na to.
Wala. Pinutol yung saging.
Ah, hindi na lang yun.
Pinutol.
Hindi kaya ninakaw to bro. Wala na yung bunga bro.
Parang ninakaw to bro.
Ha? Sino kaya nagnakaw nito no?
Binalian.
Eh, nawala yung ano, may puno oh.
Oh, pinutol yung bunga.
Wala. Ah, suspect nito, sa magkiting lang talaga. Ha?
Sandali. Ah, two thousand twenty-four atang ha?
Bro, parang may narinig yung aso bro. Aso, aso.
Saan?
Parang nasa malayo lang.
Uwang?
Aso ba aso?
Yung uwang?
Oo, malulong yung aso.
Mga lulong? Lo, meron na.
Asa ka man nakita no? Hindi ba banda yun?
Wala po kabalo po.
Tara, bantay tayo. Tingnan natin sa likuran mga ka-explore. So, ayun, ayun, may aso nga talaga oh. Uy, ano yun?
Oh? Doon talaga oh.
May aso talaga?
Hmm?
May aso talaga. Uy, tikamay. Ano yun bro?
Ano bro? Ano siguro kapre ng bato? Ha?
Nandito lang bro.
Ha?
Nandito lang. Paligid.
Talaga?
Parang may kapre ba?
Muntik yung matamaan doon ah.
Ano bro? Anong tinitignan mo dyan bro?
May kubo bro.
Ha?
Ha?
May kubo.
Ano? May pusa. Uy. Ito.
Lah.
Bro.
Bah.
Ano yung kubo diyan bro?
Uy. Ano yun bro? Ha? Sino yun nagbabato bro?
Iwan ko bro.
Ha?
Wala, hindi na siguro tao dyan bro. Walang tao dito. Ha? Wala.
May tao ba dyan? Ha?
Walang tao.
Talaga?
Wala lagi. Meron naman ito.
Lah, yun po yung pinuntahan ko dati bro.
Saan?
Yun yung kubo.
Ha?
Diyan. Yun ko yung puno.
May, may nakatira ba dyan?
Parang wala nga eh kasi yung pinupuntahan ko, kasama ko si Jipoy.
Oo.
Walang tao yan.
Puntahan natin.
Huwag.
Ha?
Doon tayo sa punta sa ano. Yung, uy!
Dito bro.
Meron talaga?
At saka, meron din kutsukan. Da, da. Sabi ka buk ba? Wala.
<coughs>
Bro.
Parang may kap ano dito bro.
Ha?
Alam ko tayo bro.
Parang tayo sa iba talaga.
Grabe. Oh, oh. Ano kaya yun? Sino yun ang babato bro?
Uh, naku bro. Agi.
Hello, Gits.
Bro. Orasyonan mo doon bro.
Muntik na matamaan bro.
Orasyonan mo doon. Baka matamaan tayo. Orasyonan mo ba? Sukin mo. Baka meron diyang elemento dyan.
Ha?
Sukin.
Hindi kaya yan kapre bro?
Pasukin mo bro.
Ha?
Hindi. At saka ano, buhusan mo ng ano, yung mahiwagang tubig.
Talaga?
Magsabi ka. Madadaan lang tayo ba? Sabihin mo ha.
Ingat Mang Kiting ha? Ha?
Hindi, hindi nga tao yan. Wala nga tao. Baka elemento yan ba? Try mo lang, try. Sabihin mo, masabi. Baka matamaan niyo po kami. Masakit po yung bukol. Baka matamaan tayo bro ba? Oh, tanawa bro.
Uy.
Tanawa bro. Walang uyog bro. Niliyok ito bro. Bro, sabi na tayo doon bro. Sabuyan mo muna doon.
Ikaw, takot bro.
Ha? Hindi naman ako sa natakot. Baka matamaan tayo ba?
Natamaan na nga tayo sa lintik na pag-ibig, matatamaan pa tayo sa bato.
Ano to, Mang Kiting?
Ha?
Ano to?
Pasukan yun.
Yukan to? Nangangagat ba to?
Mangagat, siyempre naman yan.
Ha? Oh.
Hindi lagi bro.
Oh, yung bro.
Bro, baka matamaan tayo.
Bro, bro, iwas muna tayo dyan, bro. Baka matamaan tayo ng kapre na yan. Uh, humanda yung kapre na yan. Babalikan natin yan. Uy, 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 uy. Bro. Hala. Ay. Ha?
Bro, sinusundan talaga tayo, bro. Ha? Sinusundan tayo.
Bro. Bro, iyak ng sanggol, bro.
Ha? Bibing ba yan? Bibingan ba yan? Bro, bilisan mo na, bro.
Uy. Uy.
Walang wala yung ano, tiyak, bro.
Bro. Narinig ko kanina, bro. Iyak ng sanggol.
Ungay.
Iyak ng sanggol kanina.
Kasi nagano ko sa likuran, baka matamaan tayo.
Kaya nga.
Meron din mga elemento. Isa yung may huwagang ano ko, tubig.
Iyak ng sanggol talaga.
Damit, bro.
Hindi kaya damit, damit sa bata, bro.
May damit sa bata dyan? No? Tingnan nga natin. Uy! Uh, damit ba ng bata to? Ang, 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 ang baho ng amoy, bro.
Baho nga.
Ang baho, ang baho. Parang, ano, brief na walang laba.
Hmm.
Uy, bro, ang daming lumilin lang sa atin, bro.
Hmm.
Bro, parang nandito siya, bro. Bro, ay, may butas pala dito, bro.
Uy, wala, may pulis pa.
May butas.
Spray ni spray, bro.
Hala. Ayan na yung, ala, ayan na yung iyak.
Hmm?
Tulungan natin to.
Wala na po, bro.
Ha?
Wala na po. Wala, wala na po din iyak.
Bakit pa, ano siya, no? Pa, may iyak minsan, mawawala, minsan, ano na naman?
Bumalik.
Sige, lagyan natin ng pangontra to.
Isa, dua, tulo. Yup.
Mm. Mm.
Ba. Ba.
Ano, wala.
Hala. Umusok, bro. Umusok, bro.
Usok talaga, Sarge.
Umusok. Hmm, hmm, umusok mga kadol. Hmm, ganito mga kadol. Umusok.
Ano?
Hmm.
May usok talaga.
Umusok.
Sabi ko.
Hmm. Wala na.
Umuusok talaga siya.
Hmm? Huwag niyong ilawan para ma, ano. Hmm? Ah, hindi pala makita, bro.
Ang importante ano natin na
Tara.
Yan. Bro.
Wala na?
Wala na.
Wala na ba?
Wala na usok bro.
Wala na oh. Yung sa cam, ano niya, sa flashlight niya, tignan niyo.
Wala na, wala na.
Wala na.
Wala na.
Wala na akong naririnig.
Wala na akong narinig din.
Pero sa,
Hoy!
pero sa loob, parang meron pang usok sa loob. You know? Parang nagpupo na ano lang ba, nag-steady lang.
Umuusok talaga oh. Umuusok talaga dito mga ka-explore.
Bro, bro. Ano to bro? Ha? Bro, matamaan tayo bro. Ano yun?
Umusok talaga siya, no? No? Tingnan niyo sa camera. Ay, sana sa flashlight niyo.
Umuusok talaga oh.
Oh.
Tignan niyo.
Ano?
Grabe itong usok.
Umuusok talaga.
Baka nangigirilyo ka.
Hmm, nakakaman ni Garillo, oh. Uy, ako ini. Bro, ito bro ba? Oh? Hmm? Tingnan niyo na yun. Eh, awa daw kay labod bro. Awa dia.
Hmm.
No. Bro, sobrang init ng camera ano ko, bro.
Bro. Ingat, ingat. Eh bro, baka matamaan tayo bro. Punta na to bro.
Umuusok talaga siya mga ka-explore.